Yan, papunta na kaming Bayside.
Dolphin. Bakit?
Sabi nila, shark daw, shark. Dolphin kaya, no?
Saan kami manguhuli?
Saan? Saan?
Turo mo kung saan kami makakahuli. Ah, doon.
Doon.
Oh, ilan mahuhuli namin?
Ilan ang mahuhuli? Ilan?
Ilan?
Ilan ang mahuhuli?
What? <laughs> Isa lang. <laughs> Isa lang. <laughs>
<laughs> Ilan mahuhuli? Ha?
Bulati. Hindi na uod ngayon. Bulati na.
Aray.
Yan ang ayoko dyan ipagka nag-ano eh.
Hindi ka pwedeng mamingwit.
Takot tayo ng feeds. Oh.
Ang bigat pala nito.
Alin?
Nakita niyo.
Parang nag-uwi na sila. <laughs> Sikip eh na. Lipat kami ng location. Doon kami. Ay, baka ikaw ang lucky namin. <laughs> Pampaswerte. <laughs> Dito kami sa Bayside Gatid. Ayan, sa Fishport. So, tatry namin dito. Baka dito makakahuli kami ng malaki-laki. <laughs> Kumagat na. Ayun. Dali. <laughs> Ayaw kumawala. <laughs> Sa inyo po yung kubo?
Oo.
Aba. Grabe naman to. Kuya, ano ang pangalan niyo, kuya?
Jen, ano po, Jeff?
Jeff. Ayun. Taga dito po kayo, Gatid.
Opo, taga dito po.
Ayun.
Ito po si Tio Edwin.
Ito lang ang setup namin ngayon. Dito na kami nakapark, oh. Tapos, ito na yung pinamimingwitan namin. <laughs> Huli mo, Toy. Aba. <laughs> Cute. Puro, gurame na. Aba. Ang galing ah. May bulate ka pa? Saan kayo nakakuha ng bulate? Yun yung ating pamiwas.
<laughs> Lubog, no? Ah, mabigat yung ano mo.
Bigat masyado yung...
Ayun. Lutang na. Ayun. Ay, sayang! <laughs> Nakahuli na raw sila, kuya. Dalawa.
Ay, nasa bangka ko yan.
Nasa bangka pa. Ayun. Sila kuya nakakadalawa na.
Lumapit na sa akin to.
Ayungin naman yan eh.
Biyalo.
Ha?
Kaya pala eh. Ayun, nanakbo, ayun oh.
Ay,
Kasusuwit.
<laughs>
Oh, ba to?
kailangan nyo humuli pare oh. Naka-live, naka-video yan ba?
Naka-video kayo eh.
Kailangan na daw dyan.
Naka-live kayo eh. Sila po si huli niya kahit walang time bulate.
Dalawa kahuli.
Ayan na, pare, ayan na.
<laughs>
Hindi nakakagat eh, kahit ano. Kahit putang lang. Kahit matakaw nga yan.
Buhay pa po ba yan? <laughs>
Inirebulizer ba ito?
Ang baril oh. Anong oras na? Wala pa rin huli.
Meron yan.
Yes! Oh.
Meron.
Humila na. Ah! Sayang. <laughs> May huli oh. Yeah, may huli na si kuya. <laughs> Laki. <laughs> One down. <laughs>
Napakalaki, pwede papaksiw na yan.
Ang galing. <laughs> One down bulate. <laughs> Gurami. Uy. Ang fish? Asan ang fish?
Nasaan fish?
Ayun, ayun. Ayun ang fish oh. Parang may nakagat na mga ka-teammates.
Sigurado, dala sa'yo ito.
Yun man, gamay nga eh.
Ayaw mo ibiya. Hindi ka na kumuha ng lalagyan ng maganda eh. Bundok ito, ay paper rito, ino, wala nang lasa. Nara, araw. Wala kang puta sa'yo, walang umuwi. Internet eh.
Dito tayo sa may bangka. Malilim dito eh. Maligid na naman. Nararamdaman ko.
Tara, tara, tara. Makakahuli si Daddy! Makakahuli si Daddy! Makakahuli!
Nakawala. Ayun, ang liit. <laughs> Ang liit.
Bawal ba ikutin yan pag nakahuli?
Ang liit.
O, ilagay natin sa aquarium. Lagyan natin.
Tabi ah, fish ah. <laughs> Mana pa yata sa akin yung huli ko, nak.
Anong isda to?
Ayungin daw. <laughs>
Lalagyan na lang natin sa aquarium yan.
Namatay oh.
Ah, namata. Ang laki. May huli. Laki, tilapia. <laughs> Yun yung atin. Hindi na naman oh. Ang galing. <laughs> Shoutout kay Jonathan. Ayan, sinamahan ko na si Jonathan dito. Swerte sa lugar niya eh. Swerte sa spot niya eh.
Tilapia ayungin. Bayo mata. Ah. Saan na sa Bagong Bayan din. Oo. Bagong Bayan.
Dito. May saboy ako dito eh. Maglagay kayong feeds dyan. Dito, parang may nakagat na mga ka-teammates. Huli na kami.
Nakahuli na kaya?
Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you.
Ano kaya pala?
Ando sa balde. Happy birthday.
Malaki. Thank you.
<laughs>
Ay, bagat!
Aba, may isda kayo ah.
Ayan.
Ang laki ha!
<laughs>
Napakalaki ng huli nila.
Uy.
Humangin na eh.
Happy birthday.
Thank you!
<laughs> Ang galing. Uy, yung huli namin, oh. Inihaw na. <laughs> Baby. Tinapay, palaman, bulate. <laughs> Tatlo. Pangatlo. <laughs> Wala pa yata isang kilo yung huli natin. <laughs> Ang liit-liit pero ang lakas humila, no? <laughs> Sunod-sunod na. Ay, malalaglag. Tayo, hati tayo. Ay. Yan. Ay na. Bili. Ito, hati tayo. Hinati ko yung akin. Ah, ito, lalagay ko dito ah. Bili, may isda. Saka manok. <laughs> Pang-apat. Uy. Sabi na, dito na sa may bangka tayo makakahuli eh. Gawa ng ano eh. Makulimlim oh. Malamig dyan.
Dito na, ito na. 1, 2. Wow.
Ano, nakalimutan ko magpa-picture sa'yo, mahal. Susunod.
Ang inan ko eh, kanina pa to kagat ng kagat sa akin, huhulihin kita.
Mahal. Tingnan mo yung paa namin ni Toby.
<laughs> Mainit, baka mainit ah.
Abay, gusto maligo doon.
<laughs>
Pero,
Toby! Toby!
May pitik-pitik. Ilubog mo na, baby. <clears throat> Nahati mo pa yung bulata, hindi na.
Hindi ko.
Natin.
Na.
Yun.
Dalakpit.
Hinihila na yung akin. Yun, huli. Ay! Ah, wala nang pain. Kinain na. Layo ng pamingwit natin. Dito lang tayo sa malapit. Ah, lumot. Ang laki. <laughs> Lumot ah. Magtataw-taw lang tayo dito.
Sarap maging bata, oh. <laughs> Nauntog ka? <laughs> <laughs> Oh, fish, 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 fish. Fish on, fish on.
Di ba?
<laughs> Aba, meron nga ano. Kumakagat-kagat.
Iano mo, medyo iangat mo, mararamdaman mo.
Ang bilis ah. Ah. May lumot. Aray ko! Aray ko, puta ina. Ah, puta, dalawa pa. <laughs> Visit.
Hindi, kunin mo nga yung ganun sa kotse.
Ang kati pa naman yan.
Kat.
Papagpagan ko to ah. Alat mo, tubig ko.
Ay.
Ano sumabo?
Hindi tayo maglalawlaw.
Jonathan, ano na kami? Bye-bye. Thank you ah.
A few moments later.
Mga teammates, magto 2 o'clock na. <laughs> Umalis kami ng bahay, mga 9 o'clock yata or 10. And so, Nogsu na kami. Nogsu! <laughs> Ay, nasunog na ang balat namin lahat. Wala pa rin kaming nahuli dito sa spot namin na to. Doon lang talaga sa may Bayside Gatid. Galing oh. May ipo-ipo sa tubig. <laughs> Naikot to no. Ayun pa oh. Galing ah. Oh. Shoot. Toby, Nogsu. <laughs> Layo ng pain natin ah. Saan na yun? Hindi ko makita. Yun. Ay, grabe. Ayan. Si Iba, nakailan ka? Apat.
Apat.
Apat, no? Tapos ako isa. <laughs> Tabi, ilan ang huli ng daddy?
Ilan na ulit?
<laughs> Isa. Isa daw.
Ilan?
Ilan? Ilan? <laughs> Natin si kuya kung may huli. Kuya, may huli na po kaya?
Wala pa.
Wala pa po, no? Walang nakagat.
Wala na.
Ay, sorry po, sorry. Patay. Ah! Mother. <laughs> May pandagdag na tayo. Kaso hindi lang ulam. <laughs> Pet. <laughs> Lagay nyo na sa aquarium nyo.
Dapat yung maliliit, isinoli nyo sa ano.
<laughs> Aampunin na lang namin kayo, ha? Ito na yung mga huli namin kanina. Pet na namin <laughs> ngayon. Sarap buhay, no? Wow!
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.